Mga kadauntless, tayo na ulit tumakbo ngayong gabi.
Magandang gabi mga kadauntless at marami pong salamat sa pagsama niyo muli sa akin ngayong gabi at talaga pong pawis na pawis tayo ngayon. Naka 4.83 kilometers po tayo ngayong gabi at ayos naman na po yan. Ang mahalaga nakapag jogging po tayo ngayon. Marami pong salamat sa muling pagsama niyo sa akin ngayong gabi. Hanggang sa muli. Namaste. Mag-ingat ang lahat.